Sino ang unang pipindot ng baton? Emma, ikaw yan. Nasa loob ako ng asul na kahon, kaya sana hindi ako pabayaan ng asul na button. Emma, pasensya ka na, pero kailangan mong harapin ito. Isang bungkos ng mga paa ng manok. Yung zombie to ay sobrang madulas at nakakadiri. Ginagamit nila ito sa mga horror na pelikula. Pasensya na pero wala akong magagawa. Ano ang gagawin ko sa mga paang manok na ito? Ano? Dapat mong kainin ito? Kailangan mo ba talagang gawin? Ang kadiri! Eh, hindi pa ako nakaranas ng mas nakakadiri pa rito. Oof! Ang tingin pa lang dito ay parang masusuka na ako. Oras na para sa susunod na kahon. Halos talagang swerte ako sa asul na button, kaya dapat maging maswerte ako. Tama yan. Miranda, congratulations! Nakakuha ako ng isang bungkos ng masarap na burger. Hindi ko mamasamain na magkaroon ng isa para sa akin. Sige, kain na.
Wow, ang saya! Makakakain ako ng masarap na tanghalian.
Sarap.
Salamat talaga! Kakainin ko sila ng buo. Ako ay na...
Paalam.
Oh, Diyos ko.
Diet siya. Sobrang payat.
Naku, oh, Diyos ko. Hindi ko yata dapat kinain lahat ng sabay-sabay. Hindi ko na kaya.
Hmm.
Sa wakas, nalaman ko na kung ano ang gagawin sa mga halamang ito.
Ito ay mga paa ng manok. Sige, sige, sige.
Narinig ko na ang mga mangkukulam ay kayang gawing mga gayuma. Ayun! Iyon ang gagawin ko. Sa tingin ko ay maayos naman ang aking ginagawa. Mula pa noong bata ako, pangarap ko na maging mangkukulam. At ngayon, natupad na ang aking pangarap. Kailangan ko lang malaman kung gagana ang aking gayuma. Hoy, John! Ikaw ang magiging test subject ko. Sarap! Oh, anong laman ng baso? Medyo nauuhaw ako pagkatapos ng burger.
Okay. Oh.
Anong nangyayari? Anong mali sa akin? Sobrang laki ba ng baso? Or talagang ang liit ko lang? Sabihin natin gumagana ito. Buti nga sa'yo, John. Ngayon malalaman mo na huwag maglagay ng hilaw na hita ng manok sa kahon ko. Tapos na tayo. Babalik na tayo sa normal. Ayoko maging maliit. Ayos lang sa akin na maging medyo mas maliit. Sige na! Bakit hindi mo sinabi ang kahit ano? Talagang kailangan mo ng potion.
Mahusay! Halika na, Emma. Yay! Maliit na ulit ako! Salamat, Barry!
Maging una sa pagkakataong ito.
Pipiliin ko ang pula.
Ang round na ito. Teka, dahil sa likod niyan may maraming strawberry jam.
Pero marami. Alam mo ba?
Maligayang pagdating sa mundo.
Lahat ng tao sa mundo ay mahilig sa jam. Matamis
Kalokohan.
Kapayapaan.
at masarap.
Ano? Emma, takpan mo ang ulo mo. Paparating na ang jam sa'yo.
Oh, ano ito? Naku.
Ang galing! Napakasarap nito. Ito ay strawberry jam. Gustong-gusto ko ito. Bueno, maaaring mas malamig pa ito kaysa sa jam. Ito ay mga presa.
Salamat.
Napakasarap nito. Sa wakas, sinuwerte ako. Masaya talaga ako para sa'yo, Emma. Sige, Miranda, ikaw na ang magpindot ng button. Noong huling beses, sinuwerte ako sa view button. Sana swertehin din ako ngayon. Miranda, sa pagkakataong ito makakatanggap ko ng pabuya na tanging unggoy lang ang magmamahal.
Saging!
Sana mahalin mo rin sila!
Uy, ano ito? Isang saging?
Pwede kong gawin ang marami pa nito.
Siyempre meron. Imposibleng kumain lang ng isang saging. Heto ang isang bungkos.
Oo!
Ang dami nila. Ako. Upang pumunta. Pero ngayon, makakain ko na lahat ng mga saging na ito.
Oh! At hindi lang yan. Nakalimutan ko rin itong huling saging. Uy! Mag-ingat ka. Sinusubukan mo ba akong patayin? Bakit nga ba kita kinakausap? Panahon na para kainin ko ang mga saging ko. Hoy, baka dapat maging mas maingat ka.
Hindi, hindi, hindi.
Miranda, hindi ako basurahan. Itapon mo ang mga tableta sa ibang lugar. Hoy, tama na yan.
Mabuti na lang at nakarating ako sa kahon ni Emma.
Anong nangyayari?
Sa tingin ko, nakaisip ako ng pinakamahusay na biro para sa strawberry jam.
At sa round na ito, si Miranda ang magsisimula. Gusto kong malaman kung ano ang nasa likod ng dilaw na baton.
Hindi! Hindi masamang pagpili.
Sa likod ng dilaw na buton, may bago akong pulot.
Salamat.
Dapat subukan ko muna.
Napakasarap! Hindi madidismaya si Miranda!
Ano ito? Ang lagkit at ang dumi. Kumakalat ito sa buong katawan ko.
Hoy, ikaw! Hindi, umalis ka dito.
Yak! Ito ay pulot! Ang astig! Siguradong hindi lang ako ang may gusto ng pulot. Mukhang gusto rin ito ng mga bubuyog. Sobra na! Umalis kayo! Ayokong makipagkaibigan sa mga bubuyog. Kakaiba, kailangan kong pindutin ang isa pang button. Well, ayos lang. Ibig sabihin lang ay pwede kong ibuhos ang lahat ng wool na ito.
Oh, hindi lang lana ang gusto ni Miranda. Gusto rin niya ng pansit.
Kahit hindi pa rin sapat yun para sa'yo?
Ah...
Kaya gusto mo ring magdagdag ng kaunting gatas?
Well, Miranda, oras na para itapon lahat ng...
Sumipsip na lang tayo sa'yo. Ay naku! Ano ito? Hoy, sawa na ako sa pulot lang. Bakit kailangan ko pa itong lahat? Hindi. Hindi ko man lang malalasahan ang pulot sa sarili ko.
Sila tumatawa.
Punong-puno ako ng pansit.
Talaga sila makatawa.
Marami pang natitira.
Halika! Ang gatas ang magiging cherry sa ibabaw ng cake. Tara na! Oo nga, hindi ko rin kailangan ng gatas.
Yan na. Ako'y napaka...
Sawa na ako sa lahat ng kalokohan na ito. Well, ipagpapatuloy ko lang ang hamon. Emma, ikaw naman ang pipindot ng button. Sana hindi ako ipahiya ng kama mo. Nako, hindi mo dapat pinili iyon dahil hindi mo magugustuhan ang mga babagsak sa ulo mo. Buhay na crawfish!
Nakakatakot sila!
At meron silang mga sipit na talagang masakit.
Pasensya na, pero yan ang mga patakaran.
Alisin mo ito sa akin.
Bakit sila lumilipat?
Ang mga bagay na ito. Diyos ko, ito'y...
Nakakatakot ito. Nasa akin sila. May sumagip sa akin.
Pakiusap! Kakainin nila ako!
Hindi ko alam.
Nako, wala pang nakakatakbo agad mula sa umpisa. Tila nakakatakot ang mga isda. Sige, Emma. Skin, ikaw ang pipili ng button muna. Tara na. Hoy, tigilan ang pagtulog. Mayroon tayong hamon. Oh, nagsimula na? Gusto ko ang asul na button. Sayang. Dahil ngayon, ibubuhos ko ang isang tangke ng mabahong damong dagat sa iyo. Amoy latian ito.
Wow! Sige.
Kaya ngayon, aamoy din akong ganyan? Bakit parusa ito sa akin? Wala pa naman akong pabango.
Pasensya na. Magagamit mo na talaga ito ngayon.
Sige, Miranda. Ikaw na ang pumindot ng button.
Pinili ko ang dilaw.
Sige, ibibigay ko ito sa'yo ngayon na. Hindi, basura lang ito. Sandali lang, hahanapin ko muna. Naku po! Miranda! Isang sinaunang lampara! At ayon sa mga kwento, doon nakatira si Genie. Wow! Wow. Kaya kailangan niyang bigyan ako ng tatlong kahilingan.
Ano ang problema sa iyo?
Kailangan kong kiskisin ng mabuti ang lampara.
Wow. Talagang may tunay na genie. Maaari kitang bigyan ng tatlong kahilingan, Miranda. Sige.
Simula na rin sa akin.
Sige. Sige. Pinayaman ako ng pera.
Oh, Diyos ko.
Napakaraming pera ang Hindi maaari.
Mayaman na ako ngayon.
Ang lampara na yon.
Ano?
Suko na!
Anong ginagawa mo?
Hoy, akin yan. Ibigay mo sa akin.
Ito ang magiging puso.
Diyos ko. Ma'am, mukhang nanay ni Aladdin ito. Ano ang ginawa mo? Iyon ang aking asawa at aking genie.
Anong nangyari sa'yo? Tulungan mo ako! Tignan mo ang ginawa nila sa akin!
Ano ang,
ang baho ko na ngayon! Isa na lang ang nakikita kong paraan palabas dito. Anging mga sirena lang ang mukhang maganda na may damong dagat sa ulo. Ano? Saan ko nakuha ang buntot na ito? Hindi ako sirena! Genie! Ano ang ginawa mo? Bumalik ka dito! Ayoko ng buntot ng isda. Uh. Tulong!
Oh, Diyos ko. Mukhang hindi laging mabait ang mga genie. Binigyan mo naman ako ng maraming pera.
Medyo sinuwerte ako.
Wow, ang daming Twix. Sa tingin mo marami na yan? Sinuwerte kayo. Isa lang nakuha ko. Hoy! Ingat sa mga pambalot na iyan. Huwag mo akong sigawan. Bingo! Ano, gustong-gusto mo ito? Chainsaw time. Tulong. Sige na, huwag kang sumigaw. Hindi para sa'yo ito. Para ito sa tsokolate ko. Eksaktong dalawang piraso ng tsokolate. Nakalimutan kong dalawa ang laman ng isang Twix.
Paano mo makakalimutan? Dumiretso sa atin lahat ng tsokolate.
Pasensya na. Sa halip na sigawan mo ako, dapat masaya ka para sa akin. Isa lang naman ang Twix na kinuha ko at ang dami-dami mo pa.
Nom, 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 nom.
Inubos mo na lahat ng sayo. Oras na para simulan ko ang akin. Una, kailangan kong itapon ng mga pambalot. Sabi ko lahat ng pambalot. Ngayon pwede na akong kumain. Gustong-gusto ko ang Twix. Lagi silang masarap, lalo na kung marami. May naisip ako! Bakit ko kakainin ng tuyo normal na tsokolate? Uy, ano yun?
Huwag kang magreklamo. Eh, tingnan mo kung paano nagiging matamis na tsokolate na gatas ang regular na tsokolate. Hindi mo pa ito nakita dati. Masarap kumain. At gayon din ang uminom. Nakikita kong malapit ka nang matapos. Ibig sabihin ngayon ay oras na para sa tsokolate ko. Kailangan ko lang alisin ang mga balot.
Sabihin mo sa akin na hindi yun cool.
Wa.
Pero hindi yun lang. Panahon na para magsimula magtayo. Ang lahat ng tsokolate na ito ay perpektong materyales para sa pagbuo. At ang pandikit ay Nutella. Magdadagdag ito ng dagdag na tsokolate na lasa at magpapalakas ng lahat sa lugar.
Oh, se.
Magsimula na tayong magtayo. Wow! Tingnan mo lang ang ginawa ko. Ito ang unang chocolate tower sa buong mundo. Umaabot hanggang ulap. Kailangan ng hagdan. Hindi ko alam na magiging ganito ang kalalabasan.
Maganda. Alam mo, ito ang ating kampiyon.
Tama yan.
Sige, ano pang hinihintay natin? Tara na.
Hiccup! Beijing way I Hoy!
Salamat sa'yo.
Hoy!
Oh, buhay ito. Paano mo nagawa?
Alexis!
Oh, Diyos ko!
Akin yun at tsokolate. Mabuti. Akala ko inatake ako sa puso.
Diretso.
Talagang nailigtas ako nito. Ano to? Bakit napakamalas ko? Isa lang ang mata ko.
Ano? At nasilip ko na ito.
Di ka sinuwerte, babaguhin natin. Ah, Harry.
Eh, pero ako, pababayaan kitang maging magulo.
Totoong malagkit. Maglalaro ako ng kaunti.
Ayan, patay! Ayan, patay!
Ayos. Kailangan ko ng regular na ketchup.
Ano? Hindi ko kaya.
Sa tingin ko mahuhulog siya dito. Julie, tingnan mo. Kaya kong tanggalin ang mata ko. Ano?
Ano?
Isang mata! Totoong mata! Ilayo mo yan sa akin ngayon! Oh, ano yon?
Oh! Sa tingin ko nabubulunan siya. Kailangan natin siyang suntukin sa likod.
Yan, Sarah's me, mga chocolate ball na ito. Gustong-gusto kong kainin ito.
Ano?
Saan nanggaling ang mata na yon? Nakakatakot!
Mukhang totoo talaga ang mata na iyon.
Siyempre, meron. Ang pagkakaiba, masarap ang mga ito. At sa loob, may cream. Cream, sabi mo? Tapos tingnan mo ako. Ngayon kakainin ko na lahat ng aking gummy treats. Parang may kulang. Siguro ilang pa.
Woo! Hindi, wag mong hawakan ang akin. Kaya kong gawin ito nang wala ka.
Kumain ng kumain. Kumain ng kumain.
Isa lang ang ibigay mo sa akin! Kaibigan ka, ibahagi mo sa amin.
Wala na akong maibabahagi. Kinain ko silang lahat. Tingnan mo, walang laman.
Handa na ako.
Ano?
Ano iyon?
Hindi.
Ano ang nakikita ko ng mabuti?
Dahil ang sakin mo kasi.
Kaya nga.
Nagbibiro ka ba? Bakit palagi akong mas kaunti?
Kumusta?
Marami tayong nabiling chichirya.
Napaka-organisado ko.
Simulan na.
Isang chip lang? Hindi ko nga makuha ang liit. Pero may idea ako. Bakit siya pumunta sa ilalim ng mesa?
Salamat.
Bakit? Para makain ko ito kahit paano. Sa tingin ko makakatulong ang sipit. Dapat kumain ka ng mas mabilis kaysa tumawa.
Sige, madali lang. Mag-impake ng mabilis.
Kakainin ko lahat. Hayaan mo akong buksan ito. Ano to? Bakit ang sikip?
Ha! Ah! Mahina si Peter, parang isang babae.
Paalam.
Hindi ako babae. Mas may magandang paraan akong gawin para buksan ang mga chips na ito. Kailangan ko lang gatain ito, sabi ko sa'yo. At hindi ko kailangang marumihan ang kamay ko. Lilipad itong mga chips diretso sa bibig ko.
Ang sarap! Wow!
Sino ang mag-aakalang isang lata ng Pringles ang magpapatumba sa kanya? Panahon na para kainin ko ang lahat ng mga ito. Ang sarap. Sobra. Ay, masakit yan.
Diyos ko, Diyos ko, parating na. Hindi, hindi, Diyos ko.
Aba, ang sarap nito. Napakasarap.
Ano?
Buhay pa ako? Oh, hindi. Ang sarap ng mga treats na ito, hindi ako makapigil. Hindi posible. Sobrang astig sila. Sobrang astig. Iligtas mo ang sarili mo. Isang bagyong apoy ito. Hoy! Pwede mo namang ibigay sa akin ang helmet. Hindi mo kailangan ng helmet. Kailangan mo lang durugin ng chips. Wow! Galing! Gumana yon.
Ano?
Ano yon? Tulungan mo akong makalabas.
Ew! Kahit ano, huwag lang broccoli. Broccoli? Bakit mga buto lang ang meron ako?
Hindi masarap.
Yon na, kailangan kong itanim ito. Pagkatapos ay makikita ko kung ano ang tutubo.
Ano?
Tama na ang paghuhukay. Tumigil! Ang laman ng lupa ay lumilipad sa atin. Ah, napuno ng lupa ang mga bibig natin. Huwag kang magalit. Naghuhukay lang ako ng butas para sa aking halaman. At habang lumalaki ito, kainin mo ang iyong broccoli.
Tara na! Ngayon naman, ako ang kakain. Ang problema ay ayoko ng broccoli.
Aso.
Basta ang pangit ng lasa. Parang hinahaplos mo ang pusa gamit ang bibig mo. Ay, talagang ayaw ko ng broccoli. Wala akong nakakain na mas malala pa. Kailangan kong uminom ngayon? Ay!
Tubig! Ibigay mo dito.
Tingnan mo!
Tingnan mo! Tumutubo ito! Tumulong ang kola mo na tubuan ang halaman ko.
Nakatulong? Ngayon kailangan mong kainin yan. At hindi iyan harina kundi broccoli.
Kain. Pero inalagaan ko ito ng napakatagal. Sana masarap ito.
Ilang taon ka na?
Hindi, halatang ako ay... Ako ay talagang hindi magaling na hardinero. Ang broccoli na ito ay nakakain.
Pakiusap, magbigay ng tip.
Hindi ko ito makain. Ang mukha mo ay puno ng dumi.
Tama na ang tawa.
Sa tingin ko, si Julia na ang turn. Ako?
Pero ang laki niyan! Eksakto! Ideya!
May lumilipad na barko sa langit. Napaka-inosente. Habang tumitingin sila, itatapon ko lang ang basurang ito.
Wow! Akala mo maloloko mo kami? Buti na lang may espesyal akong mangkok.
Hi.
Nakakadiri. Tingnan mo, kinain ko na lahat. Sobrang sama.
Mas lalala prasayo. Tingnan mo.
Nahuli ko ito.
Lahat ng itinapon mo.
Ayaw kong kainin ito. Ang sa
Sama
Magpasalamat ka sa
tingin ko,
niya.
akin para sa...
tumulong din ako. Ang galing noon.
Oh, pero gusto ko pa ng higit.
Si Julia ang nakakuha ng pinakakaunti ulit.
Ang pinakakaunti.
Hindi lang...
Isa lang ang candy ko.
Pero masyado kang nagiging masaya agad. Alam ko na kung paano ko ito mapapalaki. Kailangan ko lang ng regular na iPhone. Kailangan ko na lang mag-zoom in sa candy.
Astig. Ngayon mas malaki ito at malamang mas masarap. Oo, kahanga-hanga lang talaga.
Ang sarap. Nagulat ako.
Peter, ngayon ikaw na.
Ikinalulugod ko. Tingnan mo, ako ay...
Saluhin ang lahat ng candy na ito sa bibig ko.
Nako, nagulo ako ng kaunti.
Nakita mo na ba ito?
Kaunti lang. Wala tayong nahuli. Kahit ano pa, nakalimutan ka na namin. Ako na ang susunod.
Kung pwede bang kumuha ng isang candy?
Hindi pwede. Siyempre hindi. Akin ito.
Sige, anong kulay ang pipiliin ko?
Candy boy muna.
Sa tingin ko makakatulong ito.
Kung ano mang kulay ang makuha ko.
At sismula ko.
Nang may berde!
Ano?
Ito talaga ang paborito kong kulay, kaya sinuwerte ako. Kakainin ko ang lahat ng mabilis. Napakasarap ng candy na ito. Pagkatapos ay maghuhugot ako ng kapsula.
Ano yon? Nagniningning. Wow! Ang laki ng candy na ito.
Sige.
Ang sarap! Hindi masama. At sa loob, may sangkatutak na candy. Sapat na ito para sa natitirang buhay ko.
Gusto ko rin. Pakishare.
Siyempre, magbabahagi ako. Ibigay mo ang mga kamay mo. Hindi ako sakim. Sapat ito para sa lahat.
Salamat, Peter.
Kung ayaw